Hello ha mga kamarites! Ay nako, for today's video ay magluluto tayo ngayon. Bay, nauna yung for today's video. Lasania daw request ng aking panganay. Nakapaggisa na ako dyan ng bawang sibuyas at siyempre magpapainit tayo ng tubig. Nilagyan ko na yan ng mantika, kaunting asin para sa lasania or pasta. Diyan ko iluluto. Diyan ko palalambutin pala yung lasania. Lasag na pala, oh, lasag na daw. Ay. <laughs> At medyo nag-brown brown na yung bawang, sibuyas. Ilagay ko na itong ah, lahama from giniling na baka. Ayan po siya, giniling na baka. Pag itong violet na to na kaldero na lutuan ko ay ang bilis niya masunog. Nakakasunog ng pagkain. Hinaan ko na lang, gawin kong number four. Nakita pa yung tsinelas pa ako doon sa <laughs> Pasensya na kayo ha, pasintabi po sa nanonood. At syempre dahil okay-okay na yung giniling na baka ay maglalagay tayo ng mga pampalasa. Yan. Wala na to, kaya ibuhos ko lahat. Paprika, optional lang yan. Hindi naman yan maanghang eh. May pa-optional pa akong nalalaman ha. At syempre tamang halo-halo para magka-mix lahat ng pinaglalagay ko ng mga Arabic seasoning, dagdag pampalasa kamo. Yan. Ito naman ay giniling na kamatis na may kaunting bawang. Lagyan ko kasi di ko nalagyan ng kamatis, wala kami. Kamatis. At syempre tomato paste. Yan. Hindi ko kasi siya malagyan ng fresh na kamatis kasi yung pang pangatlo kong alaga, ayaw niya ng may, nakaka may nakakagat siyang kamatis sa mga niluluto ko. Kaya naka-ready na pong naka-blender. At saka ginagawa rin nilang sauce or parang sausawan ng mga kinakain nila yun. Ganon. Dami kong naikwento na. <laughs> Maglagay ako ng dry basil. Pampadagdag din to ng aroma niya. Mabango kamo. O, diba?
At saka siyempre oregano. Hindi ito mawala sa aking mga noodles noodles na niluluto. Ayun, tamang halo na naman tayo. Hanggang sa magkalo-halo at magkalasa lahat. Kumalat yung pinaglalagay kong mga seasonings. Lalo na yung tomato paste. Yan. Siyempre titikman ko na siya. Kasi hayaan ko na yan dyan hanggang sa matuyuan siya ng tubig. Okay naman sa akin yung lasa. Kailangan kasi hindi siya masos, yung walang maraming sauce ba, kunti lang. Pero lagyan ko lang to ng kaunting tubig lang para maluto yung giniling na baka. As in, slight lang naman. Ganun lang. Kunti lang naman ilalagay ko. At ayan, medyo papahinaan ko lang siya ng apoy at tatakpan ko yan. Kasi malapit ng kumulo at ilalagay ko na rin dyan yung lasagna para lumambot. Kinulang ako sa kulay niya. Hindi siya mapula-pula kaya dinagdagan ko ng tomato paste at saka parang magic lang sa atin. Ganyan siya. Parang magic kumbaga. Kaya ayun, dinagdagan ko ng pampalasa ulit. Tamang halo-halo ulit hanggang sa mahilo siya at maiwan ka na. Ay, charot. At dahil kumukulo na, siyempre maglagay tayo nito, palambutin. Ayan. Dumidamihan ko na siya kasi favorite nila ito, mga alaga ko. Kaya medyo dadamihan ko na siya. Gagawa ko ng malaking-malaking lagyan na nito. Siyempre ako rin kakain din ako kasi hindi ako nagluto ng aking pagkain. Balak ko sanang mag-adobo. Naguguluhan ako eh. Adobo ba o sinigang? Pero tinamad ako. Kaya yun, nagkagulo nga. Kaya naguguluhan kasi nagkagulo nga. O, di ba? Ayaw ko nang masyadong overcook nito. Masarap kasi, di ba, pag uh, hindi siya nasobrahan ng pagkaluto. Ito namang butter na to, gagawa ako ng creamy sauce niya sa taas. Maraming cheese hmm, ang ilalagay. Ganon nga. Ito naman yung lasagna ta natin. Medyo lumalambot-lambot na siya. Mga two minutes lang to. Tanggalin ko na ito. Hahanguin ko na ito sa kahirapan para hindi siya ma-overcook.
Ayun, naglagay na pala ako dyan ng one spoon lang na all-purpose flour. <laughs> Purpose flour pala. And then, konting milk. Ngayon, ibubuhos ko na yung milk natin. Nabubulol tayo ngayon for today's video, mga kamarites. Ako, to be continue ang video natin, mga kamarites. Na full storage yung iPhone ko. Ay, iPhone. Sana all may iPhone na full storage pa. <laughs> At ito na nga, pwede na siyang hanguin sa kahirapan para hindi siya masyadong malata. Mm-mm. Kaya hang, hanguin, ha, hanguin, ay nako. Kanina pa ako nabubulol, mga kamarites. Sensya na ha. Bulol tayo ngayon for today's video, di ba? Ayan, hanguin ko na siya para naman hindi siya magka masobrang pagkaluto niya ba. Pagkatapos ay hugasan lang natin yan para hindi magdikit-dikit. At uh, aywan ko, ganun daw yun. Kailangan daw hugasan. <laughs> Ganyan lang naman yung paghugas. Kunting tubig lang, malamigan lang ba? Ganun lang. Para hindi siya magdikit-dikit. Update po sa ating creamy cheese sa taas ng aking lasania ay ito na po, nalagyan ko na ng mga pampalasa. Hindi ko na videohan. Hindi pala gumagana yung video ko kanina. Ang tanga-tanga ng kamarites niyo. Charot. Saka siyempre, hindi natin pwedeng iwan. Kailangan haluin ang haluin hanggang sa makuha natin yung tamang lapot niya. At pag hindi natin nakuha yung tamang lapot niya, may resback naman yan. Ito oh. Oh, di ba? Naka-ready na, cornstarch. <laughs> Kasi matagal to eh. Kung gusto mong makuha yung tamang lapot niya, matagal tayo maggaganyan, maggaganon, maggaganito. At ayun na nga, hindi ko nakuha yung tamang lapot. Siyempre, niresbakan ko yan ng cornstarch. Ay, ayan na. Ayan na, ganyan na. O, di ba? Tamang lapot lang yan. Kung may nakikita kayo dyan maitim-itim, siyempre, nilagyan ko siya ng oregano para bumango naman. Pampadagdag din lasa ng mga pasta yan. Dry oregano at saka dry basil, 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 basil. Ewan ko anong pagbasa nun. At ayan na, nailagay ko na po. Nalagyan ko na dyan. Tapos lagyan ko siya ng yung giniling na baka dito. May, narti, may natira pang lasania dito, pasta. Para pagkalagay ko nito, giniling na baka, lagyan pa sa taas bago ko ilagay yung creamy cheese natin. At ayun na nga, okay na dyan. Siyempre, lagyan natin sa taas ulit.
Gumamit ako ng gloves kasi baka mandiri kayo. Hindi yung mga alaga ko kayo. <laughs> Baka kayo ang mandiri. Kahit hindi naman kayo kakain nito. Agoy, sorry naman. Nalagay ko na yung ano, yung giniling na baka sa pangalawang ano natin, paglagay. Hindi ko na videohan. Yan. At least nag-update pa ang kamarites nyo sa inyo, di ba? Okay, last na to. Lagay natin ng pasta. Itong pinaka-last. At ilalagay ko na yung sauce sa taas. Tsaka, another cheese pa. At ayan na po. Tapos na, may natira pa sa ating pasta. At siyempre, ilalagay ko na dito sa taas yung creamy cheese natin. Mga alaga ko pala, hindi ko nasabi sa inyo. Grabing hilig nila sa cheese. Grabe, pinapapak pa nila yan. Maganda ba ang cheese? Kasi ako hindi ako mahilig nun eh. Yan, bahala na si Batman. Ewan ko ba, bakit pag tayo ay may kamalian, sinasabi natin, bahala si Batman. Bakit si Batman ba ang kakain? <laughs> Bakit si Batman lagi? Yan. At syempre, maglalagay tayo ng mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Kailangan talaga i-pronounce natin, no? Kasi baka magalit na naman si Basher. Mahal ko pa naman yan si Basher. Kayo, mahal nyo ba sila? Kamarites, mahal nyo si Basher? <laughs> Mahalin natin sila kasi sila yung magpapasikat sa atin. Di nyo alam yun? Bah, parang humuhugot na naman ang kamarites nyo. More, more cheese ang gusto nila. Ilahat ko na tong isang plastic na to. Ayan. Lahat ko na yan. O, diba? Mozzarella cheese. Yummy nito, promise. Ayan na po yung nagamit natin. Lasagna and mozzarella cheese. Isalang ko na siya sa oven, mga kamarites. Wait lang kayo dyan, ha? Yan, mainit na yung oven ko. Siyempre, isalang na natin tong lasania to. Uy, ang bigat. Patay na naman yung... Ah.